Ayan na naman yung ulan. Lakas naman ng ulan. Tingnan nyo mga idol yung mga halaman dyan, oh. Oh. Sa lakas ng ulan kagabi, tingnan mo. Yung mga net, kalaglagan na. Oh. Ayan pa, umulan pa. Lalo pang lumakas yung ulan. Oh. Tingnan yung halaman dyan sa kabila. Oh. Ayan, oh. Sa sobrang lakas ng ulan kagabi, lumundo yung mga net. Kaya dito muna tayo ngayon sa ano, kasi malakas yung ulan. Tsaka break time naman eh. Sa lakas pa namang ulan kagabi. Oh. Sira-sira yung mga net, oh. Grabe. Buti yung mga halaman dito hindi nasisira. Yung mga net lang. Ito yung ano ng motor, oh. Tumba ng tubig. Ayan, oh. Lumakas na naman. Grabe. Lumakas na naman. So, hanggang kailan kaya itong bagyo na to? Hanggang kailan matapos kaya to? Mahirap dito pag ano eh, kasi yung mga ano na yan, nasisira yung mga net. Mahirap pa mag-ayos. Kamukha niya, no? Yan. Oh. Ay, yung ano kagabi, sa lakas ng hangin dito. Kaya, oh, tingnan mo. Medyo madilim na naman, oh. Yung mga net na yan. Saan dani mo? Saan dani mo? Hi, man! <laughs> Na, umak na yung ulan. Basa na naman yung misis ko. Kumuha ng merienda namin sa sobrang lakas ng ulan. Grabe. Basa na naman. Ano talaga dito pag umulan? Ito na merienda. Ano? Sino isa?
Ito yung merienda namin, no?
Basa, basa, basa.
Basa na kami sa ulan. Basa naman kami. Yan, lakas ng ulan dyan.
Wala ka mabalik na eh.
Oh. Half day lang kami, hindi na kami mabalik. Kasi baka biglang lumakas yung ulan eh. Bukas naman kami. Para maka-relax-relax. Dito muna kami nagtago para makakain kami ng merienda namin. Halika, baba dyan. Maliligo muna kami sa ulan. Oh, sobrang lakas. Oh. Ano mo? Ito yung merienda namin, oh. Hindi muna kami nag-soft drink kasi malamig. Sa lakas pa naman ng ulan eh. Magtago muna kami. Nabot na kami ng ulan. Yan kasi ang trabaho namin dyan. Yan. Mga kami nag-aalaga niyan.
Ngayon, malakas yung ulan, nandito muna kami. Tago-tago muna.
Dito sa gilid.
Okay, thank you, thank you.